Sa mga hindi nakakaalam mga kamamshi, may kasama ako ditong Lula. Lula. <laughs> Lula na to mga kamamshi. Pero kitang-kita nyo naman ang attire. May apo na to mga kamamshi. Isang peraso. Ayan. Pero hindi halata, no? Sexing Lula ang aking kasama. May anak na tatlo, may apong isa. <laughs> Parang nagpoem ako dito ah. <laughs> O di ba?
Yawa.
May kasama si Ma'am Sheena Lola, oh. Kita nyo naman.
Hi, Lola.
Oh, yung gustong <laughs> oh, yung mga lola dyan ha.
Uy, Mamila lang.
Oh, in fairness, yung mga lola dyan ha. Huwag niyong ismulin. Kasi may kasama akong lola na sexy, oh, di ba? Hmm. May apo na isa. <laughs> Oh, dapat talaga, oh. Dapat talaga yung mga lola dyan ma-inspire, eh, no? Oh, kita nyo, oh, mga kamamshi, oh. Lola na yan, ha?
Lola, Lola.
Oh, mm. Pero sweet sixteen pa din pag titingnan nyo. Kita nyo naman, oh. Oh. Sinong gusto diyang sumabay sa amin para makita nyo naman ang hitsura ng lola na to? Oh. <laughs> Nakakahingal talaga mga kamamsi. Hihinto kami para mag-video. Tapos tatakbo na naman ulit. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kamamshi. Good morning bata, matanda, may ngipin, wala, dalaga at binata, tumboy at bakla. May nakita akong dalaga dito mga kamamshi, oh. Sundan natin na. <laughs> Nag-vlog din to eh. <laughs> Ayan. Kasama ko siya, si Mamshi Maridel mga kamamshi. Kasama ko siya sa pag-jogging. Mulang L T O, ah, papunta na kami sa Plaza Jaro mga kamamshi. Oh, nadaanan namin ang Iloilo Supermart. Ayan mga kamamshi. Hmm. Mm, ang Iloilo Supermart. Ayan. Ang aking kasama. Oh, apat na ang anak nito mga kamamshi. Pero hindi pa rin kukupas. Mm. Nag Okay ah.
Ikon ko na sa imo karon ha. Pangadua ha.
Anong kulay, Mamshi?
Peng.
Pink. Bigyan daw niya ako ng ganito.
Tumakon peng. Di kayo so
Panangga pag halimbawa may <laughs> may mangharang sa amin. <laughs> Color pink daw.
Peng, order ka luwat ano?
Dalawa yan, color pink at saka black.
Oo, ma-order ko ng luwat ano.
Oh, ganito. Para sa ano to, Mamshi?
Pangpagamay ng ano, ah, ano niyo, braso?
Arm. Ah, ay, see. Maganda yan gagamitin siguro sa gym.
Oo.
Oh, gamitin natin yan sa gym.
Kahit saan.
Oh, kahit anong exercise mga kamamshi.
Ba?
Ay, ang sinusuot niya mga kamamshi, pwede sa Zumba, pwede sa jogging, pwede sa Ano pa ba yung, ano pa yung iba?
Gym, Zumba, jogging.
Oh, pwede sa gym. Oh, ayan.
Tatlo.
Kahit ano-anong klaseng exercise, pwede mga kamamsi.
Sa mga ano, mga lover.
Mm, nag-jogging kasi kami mga kamamsi. Oh, nadaanan pa namin ang Subaru. Ayan. Marami kaming madadaanan dito mga kamamsi habang nag-jogging. Pero huminto muna kami pansamantala kasi nakakahingal. Pangit naman kasi pag nag-video kang tumatakbo mga kamamsi. Jogging time kasi to.
Ay, muko.
Mamshi, dito na kami sa tulay. Oh. Mamshi, anong kantas tungkol sa tulay? Pwede mo ba akong kantahan?
No. Wala ako kabalo.
May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay.
<laughs>
Ayan.
I remember.
May sexy, may sexy sa ilalim ng tulay.
<laughs>
<laughs> Oh, may sexy mga kamamsi. Oh.
Pwede nga.
May sexy, may sexy, may sexy, may sexy, may sexy sa ilalim ng tulay. Oh, yun ang kanta tungkol sa tulay. Ayan, mamsi. Oh. Yung mga nag-jogging, humihinto pansamantala.
No, ng ano na siya, ng lover sa fitness.
Oh.
Hello guys, good morning.
Adik na kami. Adik na kami mga kamamsi, ha.
Ano lang atik, may zumba, may gym, may jogging, ano na lang?
Oh, ayan. Tatlo. Kung ano-ano, kulang na lang bumalintong kami dito sa kalsada.
<laughs> Hindi, kulang na lang mga ano ganina, mga ano ganina, ma'am, si inang gasawa, pinang may ano ganina.
<laughs> Magbali daw kami mga kamamsi.
Mabali na lang ta.
Mabali, mabalintong.
Balito man yung kasada.
<laughs> Hindi naman alam kung paano yun, paano yun sasayawan yung bali.
Hindi naman alam kung ano, kung ano ang stepping ng bali.
<laughs> Hindi namin alam mga kamamshi. Ayan, ito lang yung alam namin. Zumba, zumba, jogging, jogging, tapos gym. Oh, ayan.
Kailan tayo mag-gym? Friday?
Friday, Friday. Friday mga kamamsi, abangan nyo kami. Mag-gym kami mga kamamshi. Nandito na kami sa Jaro Plaza mga kamamshi. Ayan. Iikot na kami dito ng uh, apat na beses lang siguro. Kung kaya, lima. Oh, iikot kami dito sa Jaro Plaza. Nakakahingal mga kamamshi. Eh, oh. Ito yung video pag tumatakbo. <laughs> After jogging mga kamamshi, mamamalingki kami. Sino kinausap mo? Ang chicken?
Oh, chicken.
<laughs> Mag-vlog kami. Ayan. Mamamalingki pala. Hmm. Punta na tayo dito sa palengke. Mm. Pagkatapos namin mag-jogging mga kamamsi, namamalingki. Bisaya na manok. Mamamalingki tayo.
Wow.
Yan pala, isang dragon fruit.
Pasensya ka ba sa vlog ah?
Dragon fruit, seventy.
Oo, mag-trending kay ka.
Wow! Grabe! Ang sarap-sarap.
Nami isa.
Nasa karton pa yung iba, oh. Hmm, iba-iba.
Ari kami guys sa Harap Plaza.
Ah, diri gali, oh, one forty, one forty, ano, one seventy.
one forty daw may ano na siya, ma'am, shi, may damage na may siya.
After jogging, tapos na kami na malengke, uwi na. Ayan, may malunggay, lahat-lahat nandyan mga gulay. Bumili kami ng baka. Ayan, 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 ayan. Oh, may mga ah, gulay-gulay na, may mga prutas-prutas na. Uwi na kami. Oh, thank you for watching. Bye-bye, God bless.